Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong ugali na ayaw ng isang lalaki sa isang babae? Ang una natin mga kasawi is maarte. Bakit ayaw-ayaw ng isang lalaki na maarte ang isang babae? Alam niyo ba kung bakit? Kasi mas nakakairita ang isang babae kapag sobrang maarte ito. Minsan wala naman dapat ikakaarte pero napakaarte lalo kapag ka. Sabi nga nila, di ba, wala kang karapatang umarte kung hindi ka naman kagandahan. Minsan kadalasan kasi sa mga hindi magaganda ay yung talaga yung pinakamaarte at makikitaan mo talaga napakaarte ito ultimo sa pagkilos nila, sa pagsasalita nila, napakaarte nito. Kadalasan sa mga ganda naman ay hindi naman ito masyadong maarte, 'di ba? Sabi nga nila, kung hindi ka maganda, wala kang karapatan na umarte. Pero pag maganda ka, may karapatan kang umarte kasi maganda tingnan kapag once na maganda ang isang babae pero nag-iinarte, okay lang, may karapatan sa mundo. Pero syempre, depende lang yun. Baka mamaya mabash tayo, sabi nila, walang karapatan ang pangit na umarte dahil pangit siya. Pero hindi naman sa ganun mga kasabi. Kailangan dapat tama lang yung kaartihan mo, yung kaya bang tiisin ng mga kalalakihan kasi may mga kababayan na, oh, it's so arte-arte, yung mga ganyan. So, ayaw ng mga kalalakihan na ganon kaarte ang mga kababaihan. Ayan yung ating una na ayaw na ugali ng isang lalaki sa isang babae. Ang pangalawa mga kasawi is mag-gimmick. Bakit nga ba ayaw ng mga kalalakihan na mag-gimmick ang isang babae? Kasi ayaw nila yung nakikita na gimitera ang isang babae. Napakapangit naman kasi tingnan na ikaw yung babae is mag-gimmick ka, kung kani-kanino ka sumasama, gimmick dito, gimmick doon, dayo dito, dayo doon. Nakaka-turn off kapag kaganito yung inuugali ng isang babae. Hindi ka talaga magagustuhan ng isang lalaki kapag kaganito. Yung na nakikita nila na ganito yung ugali mo. Ang pangit kasi sumasama ka kung kani-kaninong gimmick, 'di ba? Parang hindi siya magiging maganda tingnan sa mga kalalakihan na ganito yung ugali. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo natin mga kasawi is kahit sino-sino lang. Ayan. For example, ang isang lalaki, meron siyang natitipuhan na isang babae. Pero kapag once na nalaman niya ang isang babae kahit kanino lang na lalaki sumasama, ayan. Minsan eto ay nakaka-turn off. Kahit pa mahal mo ang isang babae or kahit gustong-gusto mo eto, pero kapag madalas na kahit sino-sino lang ang sinasamahan niya lalaki, sino-sino lang yung dinidate niya, ay matuturn off ka kapag kaganito yung ugali ng isang babae. So, ibig sabihin nun ay parang easy to get yung babae kapag kaganito yung kanilang mga attitude. So, syempre, ang isang lalaki, hindi nila gusto ang mga ganito na ugali ng isang babae. Ayan yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasi. Lagi yung tatandaan sa mga kalalakihan at kababaihan kapag ganito yung attitude na pinapakita ng isang babae. So, ibig sabihin, Ito ay hindi talaga maganda. Kailangan na babae ay magiging maayos, tingnan at higit sa lahat, yung hindi naman sobrang perfect na talaga na ugali. Pero kasi ang pangit tingnan, lalo kapag ka babae talaga, 'di ba? Hindi siya maganda tingnan kung sino-sino yung mga kinakasama na lalaki, kung sino-sino saan sumasamang gimmick, kasi hindi siya formal tingnan na babae. Kumbaga, in short, ay hindi siya matinong babae kapag kaganito yung attitude ng isang babae. Ayaw ng mga kalalakihan niyan. So, yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.